So, eto na. At dahil nga sa napilitan akong burahin yung entry ko sa Piliin Mo ang Pilipinas na trend, Pwes ngayon, eh magluluto na lang ako ng isang kakanin na kapag natikman mo, ay masasabi mo talagang pipiliin mo ang Pilipinas.
Gigigil ako ah.
<laughs> Ayan siya oh. Di ba itsura pa lang natakam ka na? <laughs> Alam mo ba kung ano ang tawag dyan? Masikoy, koy, koy ang tawag namin dito sa Pangasinan. Sa Bulacan naman ay tinatawag nila itong lechon kawa... Ano ba yun? Lechon na malagkit ba? Ano ba yun, Jeff? Nakalimutan ko. <laughs> Kalamay lechon. Ayon, Diyos ko, nalito ako. Ba't kasi tinawag na lechon ito? Eh, di naman malutong. <laughs> Charot. Alam nyo, matagal ko na talagang gustong lutuin to, guys. Kaya ilang beses ko na itong nababanggit sa mga post ko. Tas matagal na rin ito nire-request ng kumare ko sa Pangasinan na si Sherilyn Reyes Torio. Shout out sa'yo. Ha? Kaso, nahirapan talaga akong maghanap nitong dahon ng pandan. Naloka ako. Kung saan saang supermarket ako napunta, nakailang balik-balik din ako dito sa may Lulu. Laging wala. Eh, nagkataon lang, pagdaan ko dito isang araw, eh, may nasulyapan akong parang dahon nga ng pandan. Kaya nung inamoy ko, ah, pandan nga ito. <laughs> Parang amoy pinipig eh. <laughs> May kamahalan nga lang, Diyos ko, 55 realizations isang kilo. Pero magaan lang naman siya, kaya yung isang tangkay na nakuha ko, eh nasa 4 realizations lang yata. So nung nakabili na po ako ng dahon ng pandan, wala pa sa plano kong iluto ito agad kasi nga may pupuntahan ako. Malalaman nyo na lang sa mga susunod na vlog. Kaya ayan, binabad ko muna sa baso na may tubig at kaunting formalin. <laughs> Charot, tubig lang yan, oy, para hindi man malanta. Ah. So pagkalipas ng ilang araw, nung napansin kong malalanta na siya, yun yung naging inspirasyon ko para tuluyang iluto na siya talaga. <laughs> Kung di pa malanta yung pandan eh, di ako mapipilitang iluto ito. <laughs> Oh, so as always na ginagawa ko sa mga cooking vlog, sasayaw muna tayo, ano? Sabayan nyo ako, ha? Eto na.
Palagabog na si ate, sobrang swabe, ang salbahe.
<laughs> Yun lang, bakit ba? Wala akong gana sumayaw, wala nga pilitin ko sarili ko. Di man ako si Gary Valenciano para maging pure ang energy. <laughs> So, kunin ko lang itong mga ingredients dito sa kwarto ko, ano? Kasi andito lahat ng mga kailangan ko para sa masikoy na matagal-tagal ko nang nabili. Yung iba last year pa, pa-expired na yata itong mga to eh. <laughs> Yung pandan lang kasi talaga inantay kong magkaroon para maisakatuparan ang cooking vlog na ito. Aanhin ko ba itong kudkuran ng nyog? Ba't ko sinama? <laughs> Tara na nga.
Una, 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 Kaya, kaya, ay!
O, di ba? Hindi mo pa ba pipiliin ang Pilipinas niyan? Kahit 15 mil lang ang sahod buwan-buwan? Pero sandamakmak ang requirements with pleasing personality, with experience, college graduate, with no tattoo. <laughs> Uy! Charot! Ay, este, totoo pala yun. Di ko pwedeng i-charot-charot. <laughs> So, hindi ko na po babanggitin isa-isa yung mga ingredients sa inyo kasi makikita nyo naman yan habang niluluto ko na. Ano yun, paulit-ulit tayo, di ba? Sa isang malaking kaserolya, pakuluan ng dahan-dahan ang gata salvahe ng niyog. Pero dahil tamad ako ngayong magkudkod ng niyog, bumili na lang ako ng tatlong latang gata. Pero alam ko naman na sa mga demanding dyan na viewers na gustong-gustong nakikita nahihirapan ako, sasabihin na naman nila, mas gusto ko yung nakikita kitang nagkakayod ng niyog habang pairap-irap. O, edi kayurin natin itong nakalata para masatisfy kayo. <laughs> O, ayan, okay na. Happy na, ano? Gigigil ako sa inyo, wa. Babalikan ko kayo, babalikan ko kayo. <laughs> So, dalawang latang gata salvahe lang muna yung binuksan ko kasi pang finale natin yung isa. Pagkatapos kong ibuhos sa may kaserola, ay inanlawan ko syempre yung lata kasi sayang. Ang mahal-mahal na ng bilihin ngayon, ha? Habang di pa kumukulo yung gata, eh ilalagay na rin natin agad yung nabili kong palaspas. <laughs> Este, pandan pala ito. Alam nyo, dahil nga sa mahirap maghanap ng dahon ng pandan dito sa Saudi, pwede pala kayo gumamit ng pandan essence. Yung parang syrup ba, may nabibili kasing ganon. Kaso ayokong gamitin kasi baka mawalan ng essence yung pagluluto natin ng traditional food, di ba? <laughs> Gusto ko kasi yung natural para mas ramdam mo talaga yung pangprobinsyang luto. So matapos mong pinglis-pinglisin yung dahon, eh puto-putuhin mo lang siya ng ganyan. Ititirintas mo na parang tanglad habang kalahati lang ng katawan mo yung kita sa video. <laughs> Ang hirap kasi ng walang videographer. Diyos ko, hindi pala sumakto sa katawan ko yung kuha. <laughs> Ayan, nilaglag ko na. So habang inaantay natin kumulo yan, eh sisimulan ko ng masahin at bibilog-bilogin na parang dila yung ating glutinous rice flour. Bago mo buhusan yan ng tubig, wag na wag mong kakalimutang magtabi ng kaunti sa isang mangkok kasi napaka-importante ng paggagamitan natin yan mamaya.
Ang palagabog na si ate, sobrang swabe, ang salbahe. Tignan mo.
O ayan, di ba nagka-energy na ako? <laughs> Ilang beses ko nang na-demo sa inyo tong pagmamasa-masa ng glutinous rice flour at kung paano bilog-bilogin, kaya kahit di ko na to masyadong ipakita, daanin ko na lang sa sayaw, ano? <laughs> Basta buhusan nyo lang ng paunti-unti ng tubig hanggang sa maging ganyan na yung consistency ng ating mixture. Saka mo na simulang bilog-bilogin na parang dila, pero liitan mo lang ha. Mas maliit kumpara doon sa ginagawa kong palitaw para mas madali siyang isubo ng mga virgin pa ang bibig. Charot! <laughs> Kaya kailangan mo siyang mas liitan pa doon sa palitaw kasi yung palitaw, kapag kinain mo, pwede mo naman siyang kagatin, di ba? Kapag di mo kayang isubo lahat. Pero dito kasi sa masikoy, may sabaw siya. Parang bilo-bilo, kaya pagkakainin mo, kailangan mo siyang kutsarahin. So kailangan talaga na mas maliit yung mga bilog-bilog mo para mas madaling kutsarahin at isubo. Kasi may kasama ngang sabaw, di ba? Actually guys, madali lang lutuin ang masikoy. Kayang-kaya kong pagkasyahin sa loob ng 30 seconds yung buong procedure ng pagluluto nito. Kaso, responsibilidad kong ma-entertain kayo, kaya ko hinahabaan, ha? Tulad na lang nitong pagbibilog-bilog, oh, binabagalan ko na nga lang eh, para lang tumagal yung video. Chicken na chicken na lang to sa akin eh, Diyos ko, bilisan ko na nga. Pak, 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 boom, chikap, chikap. O, di ba tapos agad? <laughs> Diyos ko, sa dinami-dami ba namang vlog na nagawa ko habang nagbibilog-bilog nito eh, hindi pa ba ako nasanay, di ba? <laughs> O sige, sumayaw ka pa. Halatang hindi ka napagod ah. <laughs> So dahil nga sa sobrang bilis kong magbilog-bilog, natapos ko na pero hindi pa rin kumukulo yung gata ng niyog. Kaya ngayon ay sisimulan na nating tostahin itong sandamakmak na sesame seeds. O sabi ko sandamakmak ha, ibig sabihin maraming sesame seeds ang kailangan dito. So ganyan pa lang yung kulay niyan, di ba? Maputla. O ganito gawin mo para matusta. Piliin mo rin ang Pilipinas, kapulo ang kwintas ng perlas. O, di ba? <laughs> Tostado agad, be. <coughs> Kumati lalamunan ko. Ilalagay natin yan lahat, pero magtabi lang ng kaunti kasi didikdikin natin yan mamaya hanggang sa madurog. At ayan, kumulo na ang ating gata salvahe. So syempre, tatanggalin mo na yung dahon ng pandan dyan. Alangan isama mo yan hanggang sa maluto, makanda dikit-dikit pa sa malagkit natin. <laughs> Ilaglag na pa isa-isa yung mga binilog-bilog nating glutinous rice flour. O, shortcut ko na kasi ilang plato ito, Diyos ko. Tapos haluin mo para hindi magdikit-dikit. O, hindi ipis yung mga lumulutang-lutang dyan na itim ha. Yung pinanghalo ko kasing sandok dyan, yun na rin yung ginamit ko kanina sa pagtusta ng sesame seed. Syempre, para kunti lang hugasin ko mamaya. Wala man ako tagahugas niyan pagkatapos ko magluto eh. Tapos, hinalo ko na rin agad yung naiwang isang latang gata kanina. Ewan ko ba, ba't ko pa iniwan yan? Eh, ganun din naman na ilalagay ko pala. <laughs> Ngayon, habang inaantay natin kumulo yan at tuluyang maluto yung malagkit, eh sisimulan ko naman ng hiwain itong nabili kong isang latang langka. Mahal ang langka dito, be, kapag fresh. Kaya maglata ka na lang, gano'n din naman na masarap. Optional lang itong langka, guys, ha. Pwede nyo rin siyang lagyan ng sago o di kaya yung kinayod-kayod na nyog na pangbuko salad. Kasi may mga ibang napanood ako na naglagay sila ng ganon. Kaso isip-isip ko, paglagyan ko pa ng sago ito, magmukha ng bilo-bilo naman. Oy, hindi na masikoy. <laughs> Natakam ako sa langka, guys. Bihira ko lang kasi tumatikman dito sa Saudi. Ayan tuloy, panay subo ko. <laughs> Ngayon, nakumulo na. Ay, hindi pa pala. Ano ba yan? Ang tagal. Pero okay na yan. Ilaglag na natin itong sesame seeds. Kukulo din naman na siguro yan hanggang mamaya. Ngayon, ay didikdikin ko na yung tinabi kong sesame seeds kanina para mas lumabas yung amoy. Nilagay ko lang siya sa loob ng isang plastic, tsaka ako pinukpok-pukpok ng lumang dildo. <laughs> Kung wala ka naman ganyan, vibrator. <laughs> <laughs> Charot lang guys ha. Batuta yan ay este yung pestle ba yun o mortar? Basta kung alin man doon. Ang bango niya, Diyos ko, nakaka-hypnotize. <laughs> At ayan, nilaglag ko na para matapos na tayo. 9 minutes na. Kung napansin nyo guys, malabnaw siya, di ba? Wherein, dapat malapot yan. Kaya, dyan na po natin gagamitin yung tinabi nating glutinous rice flour sa mangkok kanina. Tunawin lang sa tubig, tsaka ibuhos para lumapot-lapot. <laughs> Maya't maya ay inilegleg ko na rin agad yung lengke para matapos na. At ang pinakahuling sangkap, ang asukal. Damihan mo, depende sa panlasa mo. Grabe guys, ang bango! Diyos ko, amoy pa lang ang sarap na as in. Ramdam na ramdam mo yung buhay probinsya sa Pilipinas talaga. Diyos ko, Santa Lisima Mahabagin. <laughs> Pinakuluan ko lang yan ng pinakuluan hanggang sa tuluyang mas lumapot pa. Parang ganyan. So okay na, tapos na tayo, ano? Ngayon ay titikman ko na para matakam na kayong lahat. <laughs> Alam ko naman na sa mga nanonood dyan, habang sinasandok ko pa lang ito, eh amoy na amoy nyo na yung lasa, di ba? <laughs> Ah, hindi ko kasalanan kung maglaway ka dyan, ha? Ha? At ako'y nag-cooking vlog lang naman dito. Alam nyo guys, unang subo ko pa lang, para na niya akong dinala sa probinsya namin sa Pangasinan talaga. Ito kasi masarap meriendahin kapag tag-ulan. Yun bang kakatapos mo lang mag-siesta, tapos nagising ka alas 4 ng hapon, tapos dinig na dinig mo yung patak ng ulan sa yero na parang lalabay. Yun bang ulan na mahina, tapos matagal matapos, habang gamit mo yung kumot na 333 na ang lamig sa katawan, hanggang sa malanghap mo na yung amoy ng masikoy na niluluto ng lola mo. Tapos tatawagin ka na para magmerienda. Diba? <laughs> Nakakamiss naman ang Pilipinas. Oy, na-homesick tuloy ako. Uwi na nga tayo. <laughs> O siya, magbalot na nga ako ng ipapamigay ko kasi generous po ako ngayon. Kaya may mga taong babahagian ulit natin ng blessing na ito. Kung sino ang mga ito, malamang abangan mo sa dulo kasi babiyahe pa ako papuntang Danube. Doon ko kasi iaabot sa kanila. Saan na ba sila? San na na ba? San na na na? <laughs> At ayan na po sila, ang dalawang YouTube sensation ng Saudi Arabia, si Joff De Dios at si Payong Kaibigan. I-subscribe nyo sila. Yun lamang po. Maraming salamat sa panonood. Muli, ito po ang inyong Happy Pill Oliver Castro na nagsasabing, no to toxicity, let's make people homesick. <laughs> Charot.
Kayamanan niyang likas, piliin mo ang Pilipinas.